Patay. Kaya pala hindi ko naririnig. Ano nangyari?
Ayaw masindi po.
Ha?
Ayaw masindi.
Ayaw na naman? Ayan. Iniwalay ko, iniwalay ko na po yung para sa mga bata. At nilagyan ko to ng sampung pirasong labuyo. Pero tama lang yung anghang niya. At eto na. Ayan oh. Sarado na yan dun. May mga tubo tayo, dalawa-dalawa. Pwede na. Tapos ito, papatsian na lang. Ayan, isang magandang buhay. Good news! Sumilip ng seventy-eight kilos. Nagtimbang ako kaninang umaga. Galing ah, kahit marami pa ako nakain kanin kanina. Ah, kahapon. Kasi sabi ni Bebe, kuha mo si Chichi. Kinuha ko, tapos sabi niya, oh, nasa na kako yung ano ito kay Chichi ito. Naubos ko tuloy. Pero awa ng Diyos mga ka-farmer, bumaba pa rin. Ay, thank you, thank you talaga. So ayan, nagluluto tayo ng kaldereta nga. Pork kaldereta. Classic without tomato sauce mga ka-farmer. Ayan. Habang nanonood ng N B A, excuse me. Habang nanonood ng N B A, uminom lang ako ng black coffee. Na buti na lang naiwasan natin yung tukso. So black coffee, no sugar. Ah, ay grabe yung nakuha natin kalaban, no? Matindi talaga. Sana po mabawasan yung grabe. Hmm. Ito po yung kalaban natin. Meron pa rin. Hmm. Nako. Dami. So maglalagay pa po tayo. Meron pa naman ako. Hanggang ma ano yan, mabawasan talaga ng husto. Sigurado yun doon, tambak din. Nako, tay. Kaya pala hindi ko naririnig. Ano nangyari?
Ayaw masindi po.
Ha?
Ayaw masindi.
Ayaw na naman? Puro one click ah.
Masindi pong isa, sama.
Ano daw?
Na, namamatay.
Carbo?
Try mo.
Ay tayo na. Wala na. Huwag kang bibigay. six five din yan, seven thousand. Oh. Ito naman. Kunting kembot pa, dami pang gagawin. Yun pa oh. Very good. Buti na lang marami tayong siranic oh. Aba, si Kongkong nagwawalis na. Preparasyon na ba? So, ayan, eto. Na ano nila, magkakaroon daw dito ng parang kaunting uh, asinta. Hahalo blakan pa to? Hindi na.
Sir, buhos lang.
Buhos lang. Ah, okay. Ayan pala. Tama.
Tamang-tama yung mga kalamansi natin dito. Dito natin ididikit ng kaunti. Go every three meters o two meters siguro, pwede na ang kalamansi. Every two meters, two and a half meters. Tapos yung langka natin, ah, dito ko ididikit yan. Every eight meters naman yon. O gawin na natin seven siguro. Didikit natin ng kaunti dito para medyo malayo naman sa ano. So one, two, tamang-tama, tatlo, three. Tapos dito sa may malapit, habang lumalaki sila, maglalagay tayo ng papaya. Kasi ito, pwede naman po nating i-push to na matambakan na yung hanggang doon sa may mahogany. Tapos sa uh, kaunting graba at uh, kaunting sand, matigas naman na po yan. Makaka ano yung mga sasakyan na nagsasalo sa lubong. So ayun po. Para at least ano naman, maka nakaka-stress po kasi talaga yung, alam niyo na, yung bagay. fourteen years po ako sa service eh. At uh, sanay po ako na, alam niyo na, pagka may complain, big ano talaga, big deal sa amin. Lalong lalo na po sa five star hotel sa cruise ship. Counting uh, complain lang, lalo na kung naka-name drop ka, naku po, big deal po sa amin. Kaya parang na ano ako ba, nasanay ako na ayokong may naririnig na complain. Kagaya nung Sunday talagang pinutakti po kami ng complain. Pati sa daan, ito. Siyempre hindi naman po lahat viewer na eh. Hindi naman po lahat nasubaybayan yung aming uh, pag-grow dito sa farm. So hindi nila naiintindihan na ito ay galing sa talagang ano, kumbaga eh from zero, 'di ba? Hanggang sa naging ganito unti-unti. So hindi nila alam yung journey talaga na parang bakit kasi isa lang ang ginawang one way lang yan, mga ganon sila. So <laughs> medyo ano, medyo syempre nakaka ano, nakaka aba, ano, nakakabahala ika nga. Tapos yung ganun din yung kainan natin, ayan, may nirarush po tayo, dalawang lamesa dinadagdag natin plus yung mga monoblock naka-ready na. Then uh, yung folding, pwede naman natin isiksik yun kung sakali. Pero God willing, sana po matuloy yung ating uh, project doon sa kabila na which is yun daw ang isusunod, ano? So tingnan natin. Ayan. Kaya yan. Tiwala lang. <laughs> So, pinapakuluan ko yung ano eh, spare ribs eh. Nagdagdag pa nga ako ng isang kilo. Grabe ang mahal ng baboy ngayon. Mahal na ata sa baka sa ibang palengke. Grabe naman ano. Uh. Alam nyo kasi ba't nagtaas yung baboy mga Kafarmer? Before African Swine Fever, pagka kayo ay nag-seminar sa mga baboy, dati kasi nagsiseminar kami, laging sinasabi nila na ang uh, seventy percent daw ng supply ng baboy sa Pilipinas is backyard. Ibig sabihin po, small scale uh, piggery. Yung iba may alagang dalawang inahin, tatlong inahin, hanggang sabihin mo ng twenty, considered to thirty sow level. thirty inahin. Yung mga maliliit lang po yan kasi iba po yung malaki kasi, yung mga we're talking about thousand na, yung malalaking piggery talaga. Pero yung kagaya ng thirty, kagaya namin, umabot kami ng thirty, twenty plus, considered po as backyard. So, nung tumama yung African Swine Fever, nawala po lahat yon, pati yung mga maliliit na nag-aalaga. Ilang percent na lang po ang naglakas loob na mag-alaga ulit. Pero hanggang ngayon, ang dami pong hindi na nag-alaga. Tamo, kagaya po ni Junjun. Junjun po dati may babuyan din niya na ilang uh, inahin din. So yung mga ganon ba? O lahat po yon halos ay hindi na naglagay. Kaya kontrolado din ng piggery. Tsaka yung frozen, grabe ang frozen ngayon. Talagang uh, fiesta uh, frozen meat ngayon. So ayun, kaya nagmahal. Pero kung kayo po ay uh, may farm na ano, pwede kayo magano ng pang personal. Alaga na lang kayo, kahit ilang piraso lang. Isang dalawang native lang na crossbreed, kagaya ng ginagawa namin, o isang inahin lang, pwede na yun. Eventually dadami, kaya lang po may ingat po sa sakit lang talaga. So ayan, tatapusin na po ito ngayong araw. Ah, uh, tayo nga yung ginagawa nila, ayan oh. I itutuloy na. Sumobra pala yung mga bakal ah. Mga magagamit din naman. Next week, ito na po ang susunod natin. Nandito naman. Maliit na lang yan. Kaya lang, yun nga, sabi ni Papa Yam, medyo mahirap gawa ng yung ating uh, mixer ay hindi naman makakatutok doon dahil may mga halaman na tayo. Sayang naman po yung mga sili.
Ayoko din naman pong masayang yung oras. Diba? Sayang yung panahon eh. Isipin nyo ngayon, oh, next week makakapitas na po kami ng sili. Yung talong siguro mga in a few weeks time, may mga malalaki na din yan. Mga two weeks lang po, may mga mabubuo na dyan. So, malaking bagay din yung ano, nakapagtanim tayo ng maaga. Tapos ito na susunod, magtatanim na po tayo dito. Tapos yun, may mga sili din po tayong uh, pinapatubo. Hopefully, mga gilid-gilid po dyan, makakapag uh, ano tayo, makakapagtanim uh, din tayo ng mga sili. Ang gusto ko paramihin yung bird's eye chili, yung green, napakabango po sa suka. Talagang ano, iba-iba po yung bango niya. Yung uh, maliliit na sili na yan. Malay mo makagawa tayo ng green vinegar. So yung green vinegar po na yun eh, napakabango. Kaya lang hindi ganong mainit. Kaya lang yung palay namin, di ko naman mainit palabas. Kagaya ngayon, tingnan nyo, wala. Wala pong kainit-init. Si Rizal, si Jomar, nandun na po sa kusina ngayon. At sabi ko kay Jomar, damihan na yung sarsa at uh, ayokong nai-stress. Sarsa lang nai-stress tayo. Yung linggo kasi talagang pati yun, medyo nanganganib. Tapos, ayun, nakaano naman po kami. Malaking adjustment ang ginawa namin. Maraming tawag, maraming tawag. Malaki pong adjustment ang ginawa namin, kainan. Nel, mamaya mag-aayos na rin po yan sa sa ano, sa kusina, yung mga soft drinks niya, siya ang in charge doon. Sabi ko, yung Coke, isang isang malaking cooler na, yung kulay green na binigay ni Brother J. Dairit. Yun na po yung ano natin, lagyan ng Coke. Tapos yung sa ref, yun na lang yung mga leche flan, yung pineapple, tsaka Coke Zero. Yung hindi gaanong fast moving. Pero yung fast moving, lagay na sa cooler. Actually, pwede nang palamigin mamaya yon para wala na tayong ano, wala nang masyadong inaalala bukas. So ayan, eto pala, aanuhan lang. Tapos gaganon na. Sabi nga ni Bebe, dapat naglagay daw ng hagdan. Si Kafarmer Dan Galang, yun din ang sabi. Kaya lang yung hagdan-hagdan po kasi matrabaho na masyado. Masyado tayo magtatagal. Naisip ko na din yon. Kaya lang, bagay pwede tayong maglagay ng ano, Ah, kahit magpagawa na lang siguro tayo ng ano, ihuhulog natin dito kung sakaling, di ba? Laglag na lang diyan na hagdanan. Kasi kung magdidilig daw si Kongkong, eh, mahirap nga naman magkuha-kuha uh, ng tubig. Pero kasi kung matutuloy naman yung ating plano na magpapatakbo ng hose dito, hindi na natin kailangan ng ano. Bagay, mas mabilis magdilig galing sa fish pond, ano. Timba-timba na malalaki. Ang bilis, buhos ka lang ng buhos. Tingnan natin. Oh yeah. Singit ko lang. Ito po yung aking niluluto. Spare ribs, marami yan, no? Tapos, siyempre, marami-rami ding patatas. Bell pepper. Nanood tayo ng N B A, mga ka-farmer, habang nagluluto. Para wala sayang na oras. Hmm. May sabaw yan. Nandyan lang. Babalik din natin. Tapos ang sekreto, siyempre, isa sa mga sekreto ng masarap na kaldereta, sibuyas, mga ka-farmer. Kaya dinamihan ko. Uh, pwede sanang lagyan ng sili to, pero sa ano na lang, yung pang matanda, lagyan natin ng sili. Yung sa mga bata, ihiwalay natin. Yan po yung ano ng pag may mga bata, siyempre maanghang. Hindi mo pwedeng anghangan eh, na luto, di ba? So, ayun. Hiwalay na lang natin. Yan, lagay na tayo ng tomato paste. Dalawa na ang ginamit ko, mga ka-farmer, kasi ah, marami naman po yung ating ano, marami yung ating baboy. Parang kulang pa nga yata ito ah. Parang kulang pa yung ating tomato paste. Teka, dagdagan pa natin. Kasi marami po eh. Late lang oh. Tapos mamaya habang uh, pag binalik na natin yung meat, lalagyan natin ng konting sabaw habang nagpapakulo, piprituhin ko naman yung ating patatas. At syempre, Reno. Ang Reno po ay uh, legendary na yan. Marami ng liver spread na naglabas ngayon, pero iba yung Reno kasi eh. Nakasanayan na yan eh. Pineapple juice na lang yung lalagay natin dyan mamaya. Timpla ng konti. Iwalay ko yung mga bata. Tapos tayo naman ay lalagyan ko ng sili. Maanghang. Ayan. Yung. Hirap magluto uh, mag-isa. Ayan. Siyempre, kailangan natin haluin yan. Masarap kasi spare ribs talaga.
Okay lang naman siguro tatlo linagay natin ano, tomato paste. Paminta. Konting uh, salt. Hindi pa. Kaya may toyo naman pala yan, kaya sukalan natin ito mamaya ah. Tingnan natin kung enough na yung tubig. Maganda kasi medyo may ano din ng konti. Mamantikain natin yan. Yan. So, ito tayo ng sarap. Lutuin natin ng maigi yung patatas. Ayan. Iniwalay ko, iniwalay ko na po yung para sa mga bata. At linagyan ko to ng sampung pirasong labuyo. Pero tama lang yung anghang niya. At eto na. Luto na. Una na akong kakain. <laughs> Yan. Nako, uminit na. Sana wag munang umulan. But ayun, pinabagsak na ni Papa Yam yung buhangin tsaka yung ah uh, doon na sa may kanto para ito na.
Nawalan ako ng talbos. Matindi yung in-spray ko na yun na nabili kong maliit lang na sachet. Naapektuhan yung paglabas po ng talbos. Kamote. Pero, ah, meron ba? Ayan oh. Sarado na yan dun. May mga tubo tayo, dalawa-dalawa. Pwede na. Tapos ito, papatsian na lang.
Eh, kaya na siguro yung sa kita kung ganyan yun, bakalan nyo
Daming kambing ni Nelnel, oh.
Sabi niya, nine millimeter,
Yaman. Hmm.
gamitan na yung bender siguro.
Init. Papa yan, hindi nag-ano sa init ah.
Bender, makanya lang rin. Kaya pag makabang rin, bangat ay tana babang mga balik ko lang pa kanya na.
Adyan na po nga doon nine millimeter.
Pa kanya na. Okay, ba't kayo hindi kumanya niya kanya? Yan, makanya makanya lang kanya. Nine millimeter kini, nine millimeter kini. Lagi magbaba yung nine millimeter mo rin.
Init.
Bangat ang makay, pwede ka tayo
Alala!
kanya.
Ano? Kato, palala. Pandutong itang ka rin.
Ulitin.
Patay. Alala ka rin.
Uminit. Grabe. Init, Papayam. Di wala kang proteksyon. Wala kang proteksyon, init.
Sino Ken? Inang gawan mo, Jay?
Manya ko po. Wala pong mga...
Wala lang namang masyadong kay.
Ito na.
Yan.
Itirahin na po ito. Ito lang ang silungan, ano.
Oo.
Para ka nasa disyerto.
<laughs>
<laughs> Ah, nagpaba... <coughs> Bagsak na naman pala ng isang sako, ah. Ay, isang truck. Susunod doon na. Kasi doon na ang...
Oo, meron ng buhangin.
Oo.
Tsaka yung graba, yung dadalhin.
Mm, doon na yan. Paano kaya ang problema nito? Paano ang halo, ano?
Oo.
Doon lang. Timba-timba.
Oo. Dadalhin niya sa taas yung mixer ko eh. Doon sa taas.
Hmm?
Sabi ni Lolo yan eh.
Paano mag-ano? May, may nyug doon. Paano makakadaan?
Kaya nga ko eh.
Paano kaya natin lalagyan ng harang to? Kailangan may harang din to eh. Balag na lang, no?
Saan ko dito?
Ito, ito. Balaga na lang ng
Ano dito?
mga bata. Mahirap, delikado.
Nagagad pa lang graba itong banas na.
Ha?
Nagagad lang itong mga sako.
Oh.
Nag-isa. Ito, graba pa ito na.
Konti na lang po ito. Ayan na lang, oh.
Pakalyarin pa ng makapangay.
Hmm. Konti na lang.
Marami din.
Ayan, oh. Final nito bukas. Hindi pa rin makukuha dahil nagporma pa po sila eh. Nag-bend pa ng mga bakal. Ayan, oh. Pero bukas, yari na to. Hmm. Bukas yari na. Kaya lang kulang tayo ng tao dahil full force na naman po tayo sa kainan bukas. Sana walang umabsent. Lapit na tayo maglagay ng isda. Schedule na natin yan. Baka July, makakapaglagay na tayo. Kasi syempre maglalason pa tayo. Condition. Yung motor pa mukhang kailangan ayusin. Kukondisyon din natin yan. Pero maganda naman ngayon tag-ulan dahil pagka once na linagyan mo na yan, mukhang kaya nang punuin ng ulan yan. Hindi na tayo gaanong maglalagay uh, ng tubig. Nag-aantay na lang tayo ng ulan, ulan, tataas po ng tataas yan tubig. Ano na lang, isa, mapapakain tayo ng mga ilang konti lang naman sila, no? Pwede naman natin pakainin siguro pa ilan-ilan. So, ayun. Lalong-lalo na kung makakuha tayo ng uh, ayungin at malay natin, di ba? Balak kong unahin yung ayungin para makita natin kung mabubuhay, di ba? Huwag mo nang magtilapia kasi baka mamaya ma-confuse tayo. So, ayan na. Oh. Ang luwag. Actually, kung hindi ito aanuhan, hindi na kailangan magtambak doon. Pero sabi ko kay Papa Yam, mas maganda tambakan para at least eh, lumuwag po doon. Daanan. Ganda na rin eh. Naninimot ka ng buhangin? Oo, dami pa yan. So ayan, okay na tayo mga ka-farmer. Bukas naman, kain na naman tayo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.